Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus si Nathanael, ay kanyang sinabi, "Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Siya'y hindi mandaraya." Tinanong siya ni Nathanael, "Paano ninyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." "Rabbi, kayo po ang anak ng Diyos, kayo ang hari ng Israel," wika ni Nathanael. Sinabi ni Jesus, "Nanampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Makakikita ka ng mga bagay na higit kaysa rito." At sinabi niya sa lahat, "Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhikmanaog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Lunes po sa ating lahat. Sa tagpong ito, ipinakita ni Jesus na kilala niya tayo higit pa sa nakikita ng tao. Alam niya ang ating puso, ang ating mga iniisip, at ang ating buhay kahit bago pa natin siya lapitan. Si Nathanael na may halong pag-aalinlangan noong una ay agad naniwala nang maranasan niya ang pagkadiyos ni Jesus. Minsan, tayo rin ay gaya ni Nathanael na may mga tanong, alinlangan at pagdududa. Subalit ipinapakita ng Panginoon na sapat na ang isang simpleng karanasan ng kanyang presensya upang magbago ang ating pananampalataya. Ang hamon sa atin, manatiling bukas ang puso at isipan upang makita natin higit pang mga hiwaga ng Diyos. Kung kaya niya tayo nakilala sa kaloob-looban, mas lalo niyang alam ang ating pangangailangan at mga panalangin. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat po dahil kilala ninyo ako, hindi lamang sa aking pangalan, kundi pati ang aking kalooban. Tulungan ninyo akong maging tapat at walang daya sa aking pananampalataya. Gaya ni Nathanael, palakasin ninyo ang aking tiwala sa inyo, lalo na sa mga oras ng pag-aalinlangan. Naway makita ko ang mga tanda ng inyong pagmamahal at higit pang hiwaga ng inyong kaharian sa araw-araw. Amen.
Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.